Natanggap na ng halos kulang 1,000 iskolar ng Pamahalaang Panlalawigan ng Nueva Ecija ang second semester na Educational Financial Allowance na ginanap sa Stipend Distribution sa Old Capitol sa Cabanatuan at sa bayan ng San Isidro. Base sa datos ng PAMO, halos 800 na estudyante ang nabigyan sa Cabanatuan habang sa San Isidro ay umabot sa mahigit 100 mga scholar. Bawat scholar ay nakakuha ng tig 2,500 mula sa pondo ng Kapitolyo na kanilang magagamit sa mga pangangailangan sa pag-aaral tulad ni lamang ni Saynilyn del Rosario na kasalukuyang second year college sa Eduardo L. Joson Memorial College na ulila na sa kanyang ama at tanging ang kanyang kuya na lamang ang nagpapaaral sa kanya.
Kan po, malaki po kasi magiging tulong nito para po sa pag-aaral ko kasi kuya ko lang po yung nagpapaaral sa akin, wala na rin po akong ama at housewife lang din po yung mama ko. Kaya malaking tulong po talaga itong scholar po na to para po sa pag-aaral ko at maitulong din po sa pamilya ko po.
Malaking tulong din ito para kay Michael Chua Jr., second year sa NEUST, para pambili ng kanyang gamit sa school ngayong pasukan.
Ginagamit ko po yung mga allowance na natatanggap ko, pambili po ng gamit, kagaya na lang po sa school, yung magpapasok ko na po next week. Gagamitin ko po to para makatulong na rin sa pamilya.
Pasasalamat din ang ipinaabot ni John Kevin Marcelo ng Barangay DS Garcia, Cabanatuan City sa pamahalaang panlalawigan sa pamumuno ni na Governor Aurelio “Oyie” Umali at Vice Governor Doc Anthony Matias Umali dahil naabot niya ang kanyang mga pangarap na makapagtapos dahil sa loob ng 4 na taon na kanyang pagiging scholar ay nakagraduate siya ngayong taon sa kursong Bachelor of Science in Criminology.
Naging scholar po ako dito po mula first year po hanggang sa makatapos po ako ngayon. Scholar po nila ako. Yung ganitong klaseng programa po ay napakalaking bagay po sa mga kabataan, sa mga estudyante po na talagang kapos po sa pinansyal at nangangailangan po ng mga tulong po sa kanilang pag-aaral. At maraming salamat po kay Governor Oyie Umali, kay Vice Governor Doc Anthony Umali, at kay Ma'am Cherry Domingo Umali dahil sa ganitong programa po ay marami pong estudyante na talaga naman pong natutulungan.
Kasama si Jerome Tiquia, Smile Sopetran III, para sa Balitang Unang Sigaw.